Kain na! Asa kaya si Katerina? Ay, tama-tama, hindi pa nagigising. <laughs> Sarap ng ulam! Inihaw! <laughs> Ubusan ko na naman yun. Patulog-tulog na naman eh. Aray ko! <laughs> Ang bango. Yummy! <laughs> Tama-tama sa bahaw. Ayan! Sarap! Tagui, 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 tagui. Tagui. <laughs> Let's eat! Thank you, Lord! Solo ko na naman to! <laughs> Sarap! Suabe! Ang mga patulog-tulog, inuubusan yan! Suabe! Oh.
Tara na, tingnan natin kung anong ginagawa ni Papa mo. Hapon na naman. Tama na yung tulog natin. Kumakain ka na naman.
Namamahaw lang.
Di ka na naman ang aaya.
Ay, ito ulam mo. Kakain ka ba?
Ano ulam mo? Yaan?
Ginanga. Binili ko. Ginanga, isang tali.
Isang tali? Ba't yun ang binili mo?
Di wala namang ibang tinda eh. Kain ka ba?
Yun ang ulam mo?
Ito ang ulam ko. Huwag kanin mo. Hindi kain na.
Yan lang talaga ang ulam mo?
Oo, ito lang. Ito lang. Kain ka na. Ayaw mo ba kumain?
Ayoko.
O di wag, bahala ka. Sarap-sarap ng ulam eh. <laughs> Sarap ng ulam. Tago ko na uli ito. <laughs> Labas ko na yung masarap na ulam. <laughs> Oh! Saan na yung ulam ko? Nawala na. Naisa na ako ni Katerina ah. Be! Ah, mama mo.
Nandun sa labas.
Lumabas. Yung mama mo. Saan kaya nagpunta yun? Visit na yun ah. Kinuha yung ulam. Andun yata.
<laughs> Akala mo ha. Ako pa papagtataguan mo, akala mo naman, eh kakampi ko yung anak mo. <laughs> Ano ka ngayon? Ubos ang ulam mo. Patago-tago pa, kunwari-kunwari yung pangginanga inulam mo. Meron naman pala nitong barbecue at inisaw. Harap. <laughs> Anghang-anghang pa. Harap mo to ah.
Hoy! Akin yung ulam ko!
Ano ka? Patago-tago ka sa akin ah. Sabi mo wala kang ulam, meron naman pala.
Ba't kinuha mo? Ah, tik naman, ulam ko yan eh.
O eh, ba't di mo sa akin sinasabing totoo? Patago-tago ka na naman ng ulam.
Akin na yung ulam ko!
Kunwari, ginanga-ginanga ka pa dyan, tapos may ganto ka pa, ang dami-dami pa. Meron na naman yung katakawan mo, pinagtataguan mo pa na naman kami ng pagkain.
Pahingi ulam! Di pa ako tapos kumain eh.
O, sausaw mo to. Mm.
<laughs>
<laughs> Lasa. Naka-barbecue ka. <laughs>
Pahingi isa!
Nako, bahala ka dyan. Patago-tago ka o mawalan ka lalo ngayon.
Di pa ako tapos kumain eh. Tik na si Katerina ay. Wala nang ulam.